O ayan, nag-request na nga ng pagkain ng ating panganay na si Ate Macy. Gusto daw niyang agahan ay ito. Etong blood sausage. Favorite daw, favorite ni Ate Macy ito eh. Pinapalaman sa tinapay. Ito na, lutuin natin. Siyempre, pag magluluto tayo ng blood sausage, ito ang hindi pwedeng mawala. Ang sarap kasi ng combination yan. Hiwain natin to, tapos ika-caramelize natin to. Yellow onion. Ang daming sibuyas, no? Siyempre, mas madami, mas masarap. Kasi kasama yan sa pampalaman ng tinapay. Tapos importante na butter ay pangluluto nyo, hindi langis. <laughs> Kasama sa flavor kasi yung butter eh. Tapos pag tunaw na yung butter, lagyan na natin itong sibuyas. Tapos lutuin lang natin to hanggang mag-brown na at mag-soft, mag-tender na siya. Saka natin ilalagay yung blood sausage. Ayan, medyo malapit na. May kakaibang tamis kasi yung sibuyas na pula. Ay, pula. Ayan na, ilagay na nga natin yung blood sausage. Tapos, ang gagawin natin, ilalagay natin sa ibabaw yung mga sibuyas na, na nakaramelize. Um, saka natin hayaang maluto. At, wow! Ang ating blood sausage ay luto na. Tinakpan natin para mag-moist siya ng konti. Nakita niyo pumutok na yung balot niya. Ayan na yun. Game na, serve na natin. Ayan si Ate Macy sa kanyang blood sausage. Oh. Is it yummy, Ate Macy? <laughs> You eat also the onion, yeah? <laughs> Talagang paborito ni Ate Macy yung bloodwurst, oh. Blood sausage.
Hey, I wanna look.
<laughs> Yeah.
What's the?
But what are you eating? You're just eating charcuterie and bread. <laughs>
Oh, what's a black?
So, ipapalaman natin yan dito sa tinapay. Mm, ganyan. Ganyan po. <laughs> Tapos titiklop natin. <laughs> So, bloodwurst, blood sausage.
Is this?
Hold on. Mm.
You serve to the sunset.
One hour later.
Ay, ano ako mga kasirdis. Uh, hindi pa tayo magaling.
Pero kailangan na nating mamili para sa ating uh, negosyo. Para sa ating ma sa ating cafe. Schedule ng pamimili kundi walang gagamitin si ate sa pagluluto. At paus na paus ako, gawa nga sa kauubo. So guys, today samahan nyo kami. Tayo mamimili ng mga gagamitin para sa business natin. Okay guys, nandito na mga tayo sa Colruyt. Kung saan tayo mamimili. Ah, ang boses ko talaga. Basag na basag. Anyway, ah, uh, ayun na nga. Mapapansin nyo ay naka-jacket na lahat ng tao. At uh, nararamdaman na talaga namin ang pagdating ng winter time. At lumalamig na talaga. Ngayon ay kasalukuyang pumapalo ng ten degrees. nine degrees, ten degrees. So, kaya malamig na. Tayo mamili. Ito na. Dito nga kami lagi namimili ng mga uh, ginagamit namin sa negosyo. Gawa nga may discount ang mga business owner. Ang mga business. Pag dito ka nabili as a professional. Saka mas mura. Mas mura ang mga bilihin dito. Kaya lang bulky yung pag mas madami kang binili, mas mura. Kaya ideal to sa may mga businesses. Actually, meron, meron pa kaming isang options ng paano kayo makakakuha ng mga gamit sa tindahan. Yung magpapadeliver kami. Kaya lang syempre, this way, mas makakamura kami pag kami ang gagawa. Kaya naman namin eh. <laughs> So as a small business, mas ideal yung ganito. Maglalaan lang talaga tayo ng oras. At saka hindi tulad sa Pilipinas, mura ang labor. Kaya madaling kumuha ng assistants, mga makakatulong. Dito sa amin sa Belgium ay talagang mahal. Kaya pag nag- nagnegosyo ka, ikaw talaga magtatrabaho ng halos lahat kaysa ibayad mo ng tao. <laughs> Kaya kahit may sakit tayo, tayo pa din ang dapat kumilos. <laughs> Yan ang laban dito. Laban ng buhay. Ay nako. Huh, nahapon na ako. <sighs> Tapos, ah, syempre, ang maghahakot na ito, pinamili natin, ako pa din. <laughs> Negosyo pa more. So, ayan, magbabayad na tayo. Yan ang mga napanip, napa, mga kailangan natin this week dito sa Sibz. Alright, tapos na tayo dito sa Colruyt. Tayo ay may pupuntahan pang isang tindahan sa Asian shop naman.
May kailangan tayong bilhin doon. Mga Filipino ingredients. Mga doon lang natin mabibili sa mga Asian shop. Let's go. Alright, nakapunta na nga tayo doon sa Kathmandu Supermarket. Yan. Sa next video na natin ito, sa, sa next video ko na kayo itutour dyan. Kabila na tayo ng mga bigas, toyo, mga Filipino products. So ngayon, babalik na tayo sa Sibz para i-unload tong mga to. Ano yung ano din, catering na yun? Yun na nga. Walang to. Ay ko, ale, kek! May toyo. Sabi na saya, ay ah, ale, give the factura. Alright guys, pinauwi na ako ni ate. Gawa nga medyo hinahapon na tayo. Nagawa ko na naman yung part ko. Normally, tutulong na lang ako sa kanya sa paghuhugas ng pinggan habang nagluluto siya. Pinauwi na niya ako at para makapagpahinga at para bukas ay handa tayo sa pagbubukas ng Sibz. Whew, okay. Alright, kababalik nga lang namin galing sa grocery. At ayan. Tatlong plastic. Ano naman.
You did not buy ano, palaman.
Yan ang aming usual weekly food. Siyempre, hindi nawawala ang itlog sa aming mga prutas at tinapay. Kanina nga pala, nakabili din ako dun sa Asian shop na itong favorite nilang ramen noodles. Yan. Diyan ako natutuwa. Ang bahay ko laging may ganyan. Kaya mahilig talaga ang mga anak ko sa prutas, pati si mami. Yan ang aming laging. Kahit hindi bagong taon, linggo-linggo na pupuno yan. <laughs> Ang aming fruit center, ano? Center table. <laughs> Centerpiece. Laging may laman. Merienda tayo muna kami ni Mami. Coffee. Si Mami ay fruits. Kaya kami lagi may fruits sa bahay. Kasi kahit ang mga bata, time to time, kukuha lang dyan. Apple, orange, <laughs> grapes, saging, pipino. <laughs> Gusto din makimerienda ni Aso. Hey! You want also snack? No, you may not. <laughs> Bawal siyang mag-snack. Ah, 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 ah. Nope, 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 nope. Ah. Gusto makipaglandian. Gusto makipaglandian. Oh, tsinelas naman ni Mami yung nakita niya.
Not my slippers, you.
<laughs> At yan nga po ang aming hapunan. Todo-todo sabaw. Dim sum soup and tinola.
Where's the dim sum? It's off already.
Oh yeah, she ate it already.
There's still there. There's still.
You want that one?
<laughs> Yan, sabaw.
When I is yummy.
Tinola.
When he tasted me, I super uh, There's still skin, Ayla.
Pampagaling ng sakit. <laughs> Talagang tinatad kami sa sabaw ni Mami para sa aming lalamunan.
There's still skin.
Why you did not?
<sighs> Alright, so guys, hope you like this video.
I asked if she
This again, the CirDiz Family, Filipino Life in Belgium.
Be my.
Don't forget to like and subscribe. See you guys next time. Bye-bye.